Alas kwatro na ng hapon ngayong araw na to ay lutuan natin ang spaghetti si Nels. Ngayon lang nagkaroon ng oras dahil walang oras, dahil uh, busy-busy ako sa tindahan. At ito na yung sauce ng ating spaghetti. Wala akong nabili na Ital wala akong nabili Italian style, kaya sweet ito. Sweet style. Kaya nilagyan ko siya ng ano, cheese. Hindi ko na ginadgad. Hinalo ko lang para maging cheesy siya. Kaya ngayon ang ginagawa ko, nililinis ko siya. Pinupunasan ko ng may kasamang suka. Binasa ko yung basahan tapos nilagyan ko ng suka. Kasi yun ang pangpa, parang pangontra. Kasi di ba pag ang itlog nababasa, parang mabilis siya masira. Pero pag nilagyan mo siya ng suka, ano siya, parang normal lang siya. Matagal pa rin siya masira. Ano yung aking pinunasan? Ang ginagawa ko lang niyang ganito. Ang ginagawa ko lang niyang ganito, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Malinis na siya. Malalaki siya. Medyo nagmahal kasi yung itlog ngayon. Tapos, ito din yung itlog na kinuha namin dun sa kinukuhaan namin. Wala sila yung malinis. Kaya kailangan linisan natin para maganda tingnan sa customer. Ah! Ayan yung nabasag, oh. Nilagay ko sa plastic kasi pwede natin to prituhin mamaya. Ayan, oh, tingnan nyo ha. Ayan. Oh, marumi, diba? Pupunasan natin yan para luminis siya. Yung basang-basahan na may kasamang suka yung pagkabasa niya. Haluan ang tubig ng suka. Ayan, oh, malinis na siya. Para maganda siya tingnan.
Ito yung ating sikreto nito. Yung tubig na ibabasa mo sa basahan, kailangan lagyan mo ng suka para matagal pa din masira yung ating itlog. Kasi pag hindi nababasa yung itlog, kahit three weeks, maganda pa yan. Yung itlog na nabili namin, no, madumi siya. Pero malalaki siya. Ayan, marumi nga lang siya. Ayan, oh, may sira siya. Tingnan nyo. Lugi na tayo ng isang itlog. At ngayon, dito naman tayo sa pinapagawa nating roll up. Gagawin muna yung roll up bago titibagin yung ating dingding kasi para hindi man matapos ang paglagay ng grills, safe na yung ating tindahan, safe kami sa loob kasi meron na tayong pangsarado na roll up. Kaya inuna yung roll up na paglagay dyan.
Ah, kaya may iba pa. Ah, di na ba ara magsulod?
Bali lang na.
Ating ikutin.
Hanggang baba yan ha.
Oo.
Ay. Ayan.
Tanggalan mo na daw.
Ayan na pala, tinibag na. Tapos yung roll up, tapos na ayusin. Bigyan. Ayan. Tapos na yung roll up ikabit. Tapos ito naman, lalagyan niya ng grills ulit. Tapos lalagyan ng kahon para sa bigas. Ayan. Konti na lang ang titibagin. Ano kaya ang problema nitong pusa namin? Ito yung hitsura sa shop namin ngayon. Maraming kalat. Ito yung mga feeds ng manok, mga patuka. Tapos, ito yung shop. Mga kalat-kalat. Hindi makapaglaro yung mga bata kasi may mga nakalagay sa lamisa ng computer.